Halaw sa orihinal na likhang kwento, ang tunay na may akda ay bibigyang buhay sa pamamagitan ng likhang sining ng bidyong ito. Ang isdang may liwanag sa kailaliman ng dagat, kung saan walang sinag ng araw ang abot, may isang lugar na halos walang nakakakita. Isang madilim na mundo, tahimik ngunit puno ng lihim. Dito ipinanganak si LUMO, isang maliit na anglerfish. Tulad ng iba sa kanyang uri, may kakaiba siyang taglay, isang munting ilaw na nakasabit sa dulo ng kanyang ulo. Simula pagkabata, hindi niya maintindihan kung bakit siya naiiba. Sa isang mundong balot ng dilim, bakit siya may liwanag?
Anak, tandaan mo.
Sabi ng kanyang ina habang yakap siya nito sa kanilang tahanan sa ilalim ng dagat.
Ang ilaw na yan ay isang biyaya sa iyo. Hindi mo pa alam ngayon pero balang araw mauunawaan mo rin.
Pero habang lumalaki si LUMO, hindi niya naramdaman na ito'y isang biyaya. Kapag lumalapit siya sa ibang isda, napapansin nilang naiiba siya. Pinag-uusapan siya, tinitingnan ng may pagtataka, o minsan may pangungutya.
Ang liit-liit mo pero may ilaw ka na. Para kang pain ng mga mandaragit.
Sabi ng isang isda.
Hindi ka ba natatakot? Baka maging dahilan pa yan ng kapahamakan mo.
Dagdag pa ng isang isda. At doon nagsimula ang takot ni LUMO. Simula noon, itinago niya ang kanyang liwanag. Kapag may ibang isdang dumadaan, pinipilit niyang huwag ipakita ang kanyang ilaw. Mas mabuti nang hindi mapansin. Mas mabuti nang hindi pagtawanan. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang tanong siyang hindi matanggal sa isip niya.
Kung ang liwanag ko ay isang biyaya, bakit pakiramdam ko isa itong sumpa?
At dumating ang isang gabi, sa isang iglap, tuluyang mababago ang mundo ni LUMO. Isang pangyayaring magpapagising sa kanya at magbubunyag kung sino siya talaga. Itutuloy. I-comment ang part 2. Kung gusto pang malaman ang susunod na pangyayari, i-like at mag-subscribe sa channel para maging updated.